Advice. This is Peppercrayons.
And this is Barbara again.
And welcome to our episode three dito sa Walang Halong Eme Podcast. And today's episode is very hugot-worthy and for sure marami sa atin dito ang makaka-relate kasi meron kaming hugot-worthy question. Worth it pa bang ipaglaban ang relationship kahit pagod ka na? So, we hope that you're ready for this episode kasi kami ready ready na. Barbs, take it away.
Grabe, ang bigat naman ng tanong, pero sobrang relatable. Lahat tayo, at some point, natanong na natin to sa sarili natin, right?
Okay, we'll talk about in this episode kung ano yung mga signs kung worth it pa bang ipaglaban ng isang relationship or kailan mo na pwedeng sabihin na tama na. It's enough. We have to let it go. Ganon. So now, if ready na kayo, ready na kami, let's dive in.
Okay. So, bakit nga ba ang hirap mag-decide kapag ganitong sitwasyon? Yung nasa ganitong sitwasyon, what makes it so hard to let go?
Mm.
Mm, sige nga.
Madali. Bakit? Bakit mahirap pakawalan? Bakit mahirap palayain ang isang tao kahit nararamdaman mo nang kailangan mo ng palayain? It's because nakapag-invest ka na ng so much things sa person na yan. Hindi ibig sabihin na pera, hindi lang pera, yung time, yung memories. Kasi for sure, makaka-relate yung mga nasa long-term relationships dito na bakit hindi mo mapakawalan yung taong mahal mo kasi nasasayangan tayo sa mga alaala, sa mga taon na we spent with that particular person. Kasi, di ba, sayang naman talaga, nakakasad isipin na kung puputulin ko na to,
Mm-mm. Paano yung
sino yung makakasama ko ulit? Sayang naman yung pinagsamahan.
paano yung napagsamahan, pinagsamahan?
Yes, exactly. So, I think that that's the reason bakit mahirap mag-let go. Nasasayang tayo sa mga pinagdaanan natin together with that particular person. Tama ba?
Tapos, oo.
Or baka meron ka pang ibang naiisip?
Tapos, yung fear of regret din eh. What if, ah, oo, yung mga what ifs, yung what if hindi solusyon yung pag-let go?
Ayaw mga what ifs.
What if yung nagkamali ka sa pag-let go, di ba?
Minsan masasabi mo, kunyari, nagka-, naghiwalay na kayo.
Mm-mm.
Marami kang What ifs. And those, speaking of what ifs, na-cover namin to last episode. Kung gusto mo pakinggan, listen back to our episode two. So, anyway, <laughs> promotion aside, um, kasi yung mga what ifs, hindi mo naman talaga mabiblame yon. Kasi nga, what if pinaglaban mo? What if pinagpatuloy mo? What if hindi ka bumitaw? What if nagbago siya? What if minahal ka pa niya? What if, what if, what if? Pero, minsan kasi, hindi natin dapat isipin yung mga what ifs and let's just be realistic for a moment. Kasi minsan, mas masakit yung patuloy kang kumakapit kaysa sa magpalaya. Kasi, am I holding on dahil tanungin natin mga sarili natin kung nasa sitwasyon ka man na ganito, sabihin mo na, am I holding on kasi mahal ko pa siya? Or am I, mm-mm, mawala ang lahat, yung mga napag-usapan natin kanina.
Takot kang mawala yung lahat.
Yung mga memories, yung mga time spent together, ganyan.
Tsaka, kapag nasa long-term relationship ka, for sure, napag-isipan nyo or napagplanuhan nyo yan, i-, o diba, yung magpapatayo ng bahay, magpapakasal, yun, diba?
Mga future, yes. Mm-mm.
Isa din yun.
Yes, exact. Tama nga. Tama talaga siya.
At baka nga, may shared savings account sila.
Mm. Baka pag, mag, saka na kayo mag-shared savings account pagkasal na kayo, please lang.
<laughs> What if lang? Kasi,
Please lang.
kapag, kapag in, may mga engaged nga, yung parang,
Para sa akin, ano, hin-, hindi siya, hindi siya wise decision.
uy, may mga engaged kaya na naghiwalay pa rin. So, what, so dun sa engagement nila na ano, baka nagsisave na sila together, yung may shared account.
Kaya nga, para sa akin, ayoko na gano'n.
What if lang, baka,
Kunyari, meron akong jowa, tapos engaged ako, tapos sa-, sasuggest niya sa akin yan. Ayoko. Kasi alam mo, na like, joint account, kaming dalawa.
bakit? Oo, oo.
Ayoko ng ganun. Bakit? Lahat pwedeng magbago. Medyo na, may pagka-realistic kasi akong tao. Ayoko isipin na gusto ko lang paghandaan yung mga posibleng mangyari. Kaya ayoko na may joint account, kahit jowa pa kita, kahit gaano pa kita kamahal, ayoko mag-joint account tayo. Mag-save tayo kanya-kanya. Okay lang sa akin yun. Mag-save tayo. Mag-save ka ng sayo, mag-save ka ng akin.
May iba nga, nagpatayo pa ng bahay, di ba?
Ala, ala, ano yun?
<laughs>
<laughs> Updated sa issue.
Okay.
Pero, s-, yun nga, minsan, naiisip natin, going back to the topic, yung mga future plans ng isa't isa.
Okay, paano mo malalaman kung worth it pang ipaglaban ang relationship kahit pagod ka na?
Oh, mm,
Yung para bang, sige pa rin, kahit, ah, it's so draining.
Ah, like signs kung pwede pa ba, makakaya niyo pa bang dalawa, like magso-survive ba kayong together in this stage?
Oo, kahit, oo. Oo.
Siguro first one is meron kayong mutual effort. Mutual, mm, nag-e-effort kayong dalawa.
Ah, yung same kayong may effort, no?
Like, hindi lang siya yung nagtatry or hindi lang yung ikaw yung nagtatry na isalba yung relationship nyo.
Mm. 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 Mm.
Because guys, believe me when saying this, hindi kayang ipaglaban ng isang tao lang ang relationship na pang dalawang tao. Bakit? Mapapagod at mauubos ng mauubos ng taong magsisave sa relationship niyo.
I agree.
Dapat kayong dalawa mismo, you're willing to compromise, you're willing to go through hell na kayong dalawa.
In sickness and in health.
Yes, exactly ganon.
<chuckles>
Kasi together kayo eh, relationship nga.
Yung nagmi-meet kayo halfway, yung hindi ako lang yung todo effort.
Mm-mm. Hindi lang ikaw lang yung bigay ng bigay, hindi lang yung siya yung tanggap ng tanggap.
Oo. Mm.
Kundi parehas kayo. Kumbaga, equal. So, first one, first sign is mutual effort. The second one na sign na kaya pang survive yung relationship kahit medyo nakakapagod na is hanggat meron kayong respeto at care sa isa't isa. Respect in a sense na nire-respeto mo siya as a person, nire-respeto ka niya as a person, na hindi ka niya pinagsasabihan ng masasakit na salita. For example, or nagpapaalam siya sa'yo, nag-a-update siya sa'yo, no matter how small those things are, those are signs of respect. Kung kunyari, meron kayong plano, meron kayong date, kunyari, at least he or she respects that, or meron siyang, alam mo yung initiative na sundin yung pinagkasunduan nyo, for example, or kunyari, respeto in a sense, na kunyari meron naglalandi sa kanya or may nagbibigay motibo, siya na mismo yung aayaw kasi he or she is still in a relationship with you. That is a sign of respect. Kung wala na yan sa relationship nyo, ibig sabihin, almost dead na kayo.
Let go.
<laughs> Okay? Now, let go daw.
Let go.
Let go yung ating theme.
Let it go. Let it go.
<laughs> Naging Elsa pa nga.
<laughs> Okay.
Yes, ma'am. Let it go. The third one is the struggles are situational or external lang at hindi siya toxic. Meaning, yung mga issue nyo is, kunyari, madami lang siyang work, long distance kayo, meron siyang mga pinagdadaanan, Toxic kasi is wala na siyang, mararamdaman mo naman kasi yon, to be honest, na wala na siyang pagmamahal sa'yo.
Stress. Love. Oh, so our problem was only kuan.
External lang.
Yeah, situational.
Oh, diba? At least hindi kaya toxic.
Yeah. And, ah, now I know, and I just realized now na hindi pala kami toxic.
Or, na-learn mo, na-realize na lang yun.
It was just situational nga problems.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay.
Oh, di ba?
Alright.
Eye-opener.
<laughs>
So, hindi yung lack of love. Lack of love, as what we have said earlier, na mararamdaman mo naman yon, na wala na siyang pagmamahal sa'yo, very, very cold na siya sa'yo.
Mafe-feel mo naman yun eh.
Mm-mm.
Diba?
Hindi ka naman manhead, we believe in you. Kaya mararamdaman mo yon kung isa yun sa mga nangyayari sa relationship mo. Prepare yourself. <laughs> Okay. Or, kunyari, toxic. Doon tayo sa toxic na topic. Toxic meaning, isa sa toxic para sa akin is yung sobrang selos. Okay na magselos. Pero minsan, pag sobrang-sobrang selos na lahat na lang ng tao, kahit pinsan mo pa, pinagseselosan niya, run.
Na kahit close friends, oo. Mm-mm. Yun yung toxic.
Pinagbabawalan ka sa mga bagay na para naman sa'yo, like for your growth.
Mm-mm. Yun yung toxic na.
Kung ayaw niya makita na nag-grow ka as a person, as yourself, that's toxic. So I hope each and every one of us is hindi tayo magbulag-bulagan sa mga toxic signs kasi hindi natin deserve yon.
<chuckles>
Yes.
Ah, ang ganda nung situational na toxic. Parang eye-opener din siya. Now ko lang na-realize. Kasi minsan nakakalito rin eh. You think na toxic, oo, hindi pala.
Mm-mm. Toxic kayo pero hindi pala.
Okay, so,
Iba-iba pala. Ngayon ko din na na-learn yun, no?
ako din.
Pero sa totoo lang, true naman. Kasi minsan may mga naghihiwalay over long distance. Yun yung isa sa pinaka parang external kasi hindi kaya yung distance.
Mm-mm. Then yung stress din eh. Yung pressure sa academics or sa yung career, oo.
Mm-mm. O family or work.
Ah, nai-evaluate ko talaga.
So external pala yun. Oh, nag-evaluate ka na dyan. Game, game, game.
Oo.
Kaya, mahalaga na i-evaluate yung mga bagay-bagay kasi <laughs> minsan nalalabel natin na toxic siya kahit hindi naman pala. And para din ma-realize mo na pinagdadaanan niyo na lang ba to? Or meron talaga kay, oo, parang part ng test for you together, or kung may problema ba talaga kayo <laughs> as a person and kung yung partner mo ba is problematic.
Part lang ba siya ng relationship or
Kasi once your partner is problematic, tapos nasa isang relationship siya, definitely your relationship will be problematic as well.
Now, let's flip the coin. Kailan mo malalaman na tama nang bitawan ang isang tao kahit mahal mo pa?
Ouch. Parang nahit ng reality na yon.
<laughs> Yung kanina kasi,
Paano ipag pa, yung sign na ipaglalaban pa kahit pagod ka na.
ip- ipaglaban ang relationship kahit pagod ka na. Oo.
This one is talagang paano mo malalaman kung it's time to let go and let God and leave him na or her pala.
Ngayon, let go. To let go. When you
Kasi hindi lang naman lalaki yung nagloloko. Minsan, hindi lang naman din lalaki yung medyo
off sa relationship.
mm totoo.
So, kailan mo malalaman or kailan mo malalaman na dapat mo na siyang bitawan kahit mahal mo pa?
Him or her, okay? Ah, kailan? Hmm. Mahal mo pa. Ah, ang sakit.
Mm-mm.
Eme. Pero, here are some red flags. I believe napahapyawan natin to kanina. Number one is constant na yung disrespect or palagi ka na lang niyang hindi nire-respeto in terms of mga salitang sinasabi sa'yo, mga off na ba yon? Baka minumura ka na, or baka super discouraging na.
Below the belt, oo.
Kunyari, meron siyang katrabaho na medyo pinagseselosan mo pero wala na siyang pakialam sa'yo. Lapit pa rin siya ng lapit kahit sinabihan mo na na medyo na-off ka pag magkasama sila. Or kunyari, hindi na siya nag-a-update sa'yo. Or kung ano mang mga bagay na para sa'yo is hindi na yon pagrespeto sa'yo, isa na yon sa mga sign to let go. Now, number two. Ano yung bang number two?
Yung kanina, 'di ba, yung paano pa ipaglaban yung relationship.
Mm.
Pero, 'di ba, isa doon sa mga sign is dapat dalawa kayong nag-e-effort.
Mm-mm.
So dito, kapag ikaw na lang.
Ikaw na mag-isa. Pag ikaw na lang, pag feeling mo, ikaw na lang yung lumalaban for your relationship, definitely, that's one big red sign na medyo tagilid na nga <laughs> yung relationship niyo. Pag na two out of two na kayo as of this point, medyo kabahan ka na at ipaghanda mo na ang sarili mo dahil mag-iiyak ka na yata tayo. Now, <laughs> number three, the third one, is kung sobra na, para sa'yo is mas matimbang na yung sakit kaysa sa saya.
<laughs>
Mas matimbang na yung luha kaysa sa pagmamahal mo sa kanya. That's more than enough na sabihin mong tama na. Kasi hindi mo naman talaga deserve yon. A relationship should be Equal. Na mafe-feel mo na mahal ka niya dahil mahal mo din siya. Alam mo yun? Nung hindi, hindi, hindi dapat lamang yung sakit <laughs> kasi sa saya.
Mm-mm.
Kasi, mm, dun na.
Pag lamang na yung sakit, dun na. Let go na.
Let go na talaga.
Malalaman mo lang talaga yun, guys. Mafe-feel nyo yan.
Mm.
Diba? Na parang lagi na lang sakit yung nararamdaman mo.
Kasi no matter, minsan kasi sa relationship, magmamanhid-manhiran ka eh. Kasi in denial ka pa na, ay, hindi, kaya namin to, kaya namin tong masurvive kasi love ko siya eh. At kahit alam mo mismo sa sarili mo na parang hindi ka na niya mahal, hindi mo kasi na yan paniniwalaan agad-agad. Marami ka pang,
Dadaan ka pa sa in denial stage.
mm, marami ka pang alibay sa utak mo, hindi, pagod lang yan siya. Ah, ganito kasi ako, bungangera kasi ako, kasi ako, ang bilis kong magtampo, kasi ang dami-dami kong, mm, biniblame mo sarili mo.
Biniblame mo na yata yung sarili mo.
Pero actually, alam mo mismo sa sarili mo kung ano talaga yung nangyayari sa totoo, hindi mo lang maamin. Kaya, pag ganun na yung nararamdaman mo, I know it's scary. Kasi nakakatakot i-admit na patay. I have to let this person go. Eh, sobrang mahal ko to.
Ano?
Eh, syempre, magsisinungaling ka talaga sa sarili mo. Kaso, it hurts to hold on at that point eh. Mas masasaktan ka lang kapag mm, mauubos ka.
Mas madidrain ka lang, knowing na,
Pero at least, you did what you could. 'Di ba? Kasi yung iba, hindi muna magle-let go hanggang
kasi yung iba kasi, yung parang binibigay mo na yung all.
mm, all.
Oo.
I agree naman. Dapat ibigay mo lahat hanggang wala nang matira.
Oo, hanggang sa wala na talagang mabigay, doon na. Oo.
Kumbaga, kasi you gave it your best, you gave it your all.
Oo.
Tapos, mm,
Yung pinapagod pa nila yung sarili nila, yung maghabol ng maghabol, nung ini-endure pa lahat ng pain, until such time na hindi na, ma- manhid na.
para at least wala na. Maging manhid na. Mm-mm.
Yung wala nang nafe-feel kahit saya, love. Yung para bang, oo.
Mm. Indifferent na, yun yung nakakatakot sa isang relationship. Pag, kunyari, ako yung, ako yung nagloko or ako yung emotionally unavailable, ako yung toxic. Ta- what if nga?
What if ikaw nga? <laughs>
Baka nga. Tapos yung partner ko is nag-give up na. Yun yung pinaka nakakatakot pag wala na talaga siyang nararamdaman para sa'yo. And
Kasi pag hate ka, parang, ay, parang may pakialam pa rin siya.
may, may love pa. Pero pag walang-wala na talaga,
Oo, kasi hate. Pag walang love, walang hate, parang, ano, ano ba?
mm, wala na.
Walang, walang makakatumbas.
Ang I believe, meron mm, some teacher namin pag high school, sabi niya. Sabi niya, nagtanong siya sa amin before, ano daw yung opposite ng love? Ang sabi ng mga classmates ko, it's hate.
It's hate.
Sabi niya, hindi. It's indifference. Indifference meaning, wala, wala akong nararamdaman.
Wala akong nararamdaman.
It's greater than hate.
Like, wala akong pakis.
Yeah.
Oo. Mas mabuti, kaya nga sa, nasabi ko na, mas mabuti pa if may hate eh.
Mm.
Kasi masasabi mo, ah, may pakialam pa tong taong to.
Mm-mm. At least, somehow this person notices me.
Na apektado pa rin.
'Di ba? Kasi sabi nila, hindi mo mahe-hate yung isang tao kung hindi mo minahal.
Pag hindi mo hinlove. Oo.
Oo, diba? Grabe yung mga <laughs> reflection! Anyway, so yun.
So, yun. <laughs> Ang sakit pakinggan pero totoo, guys.
<laughs>
Yung you cannot pour from an empty cup. Ano pa ba yung maibibigay mo kung ubos na ubos ka na, di ba?
Mm. Ubos ka na. Kung drained ka na, pagod ka na, ginawa mo na lahat eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi, hindi, gaya nga ng sinabi kanina, hindi magsusurvive yung relationship pag ikaw lang ang mag-isang lumalaban. Dapat kayong dalawa. Kasi mauubos at mauubos ka.
Mm.
Loving someone shouldn't mean losing yourself. Pag yung pagmamahal na yon na sinasabi mong pagmamahal is nagiging rason na na nawawala ka na, hindi mo nakilala yung sarili mo, hindi yon totoong pagmamahal. Hindi mo deserve yung ganong pagmamahal. Kung pagmamahal pala ang tawag doon, ayoko maranasan yung ganong pagmamahal.
Ayoko na lang magmahal, sis.
Totoo.
Like, your love, you're, you're in a relationship pero ubos na ubos ka.
Mm-mm.
You're in a relationship because you love that person pero ubos na ubos ka.
Mm-mm.
Ayoko na lang.
Sa inyo na lang. <laughs> Kayo na lang ma-in love.
Inyo na lang yan.
To true.
Magiging single rich tita na lang ako?
Same.
Wow. <laughs> Okay. Have you ever been in a situation where you had to ask this question to yourself? Worth it pa ba o hindi na?
Grabe, parang reaction paper lang sa Christian living na subject.
Siyempre. <laughs> Sige, go.
Pero anyway, oo naman.
Really?
Uh, yes, because siguro it was my first relationship way back. And medyo may pagka long term na. <laughs> Long term naman.
Yeah, long term.
Yeah, long term. Almost, almost three years.
Hindi naman months kasi. So, it's, it's considered term.
And uh, I loved him so much. But then,
He was your boy- first boyfriend kasi, so you love him talaga.
yeah, of course. And medyo okay naman yung relationship nila ng mama ko. So, he was really a part of my small family already. So, I had to question myself many times before finally letting go kung worth it pa ba na ipaglaban or itry or let go na. Ilang beses ko question yun. Tapos, ilang beses ko din pinili na ipaglaban muna. Kasi baka, kasi magho-hope ka naman kasi sa relationship before mo naman i-let go yung tao. Aasa ka muna na, uy, baka naman magbago to. Baka naman gagawin niya tong bagay na to na pinromise niya.
Especially pag magpa-promise talaga, no?
Oo, oo, pag merong promise.
Parang madadala ka talaga na,
Hindi muna, baka gagawin kasi, baka ganito, mag-e-effort ng ganito.
mm-mm, mm-mm. Baka natauhan talaga, ganun.
Mm-mm. Baka mag-change siya para sa akin.
Mm-mm.
Tapos, Ilang beses yon. And siguro hindi lang talaga kami para sa isa't isa. So that's why I finally let go. I let go because I think na we're better off as friends.
Friends pa rin kayo, no?
Mm. We're better off as separate individuals kaysa sa mga partners romantically. So, and it's true. He has found somebody right now na sobrang happy ako for them. So, yeah.
Apaka-genuine.
Mm-mm. So, yun. Oh, yun lang. Maraming salamat.
<laughs> Ang hirap pero empowering, no? Yung pinili mo rin yung sarili mo at the end.
Kasi kung palagi mong pipiliin yung ibang tao, kailan mo pipiliin sarili mo?
Kung walang pipili sa'yo, sino pa ba yung pipili?
Oo. Pag hindi ka pinipili ng current partner mo, piliin mo sarili mo. Kasi at the end of the day, at the end of the day, iiwanan ka ng lahat. Kung nawala, hmm, kung, kung nawala na ang lahat, sino matitira kung pati sarili mo nawala na dahil dun sa pagmamahal na sinasabi mo?
Nandito ako. Eme. Mm-mm.
So, sometimes, you really have to choose yourself.
Now, para sa mga nakikinig at sa ating mga manonood, ano ang masasabi mo sa kanila if they're struggling with this question ngayon? Yung worth it pa ba o hindi na?
Siyempre, hindi kasi madali yung sagot. At hindi madali yung <laughs> gagawin mo after meron ka ng sagot. So, first and foremost, kung question mo to ngayon, kasi medyo hindi mo na alam kung ano nangyayari sa relationship nyo, take time to reflect. Paulit-ulit mong isipin, pag-isipan ng mabuti yung gagawin mong desisyon, kung anong sagot mo. Kasi ikaw mismo sa sarili mo, alam mo naman kung worth it pa ba or hindi na, kung kaya nyo pa bang isurvive to. Kasi of course, kung kayo ng dalawa yung pareho lumalaban, edi, I think there's a good chance na mm, masave pa.
Masalbar pa.
Tapos, pag alam mo, nanonotice mo na ikaw lang naman pala yung nagbubuhat ng relationship nyo, alam mo din mismo kung anong kalalagyan nyo at the end. So, um, ask yourself, is this relationship, wait lang. Ask yourself na, is this relationship making me better? Or is this relationship leading me to a place na hindi ko na makikilala yung sarili ko dahil ubos na ako?
Sarili.
Kung yung answer mo dun sa first question is yes, then fight for your relationship. Kung yung answer mo dun sa second question is yes, it's time to let go.
Okay.
And kung hindi mo alam yung sagot, 'di ba?
Mm.
Talk to someone you trust.
Yes.
Mahalaga rin yung may maririnig ka na ibang perspective.
Your perspective.
Oo.
Mm-mm.
Yung hindi lang yung sarili mo yung binabasehan mo.
Mm, kasi minsan, pag carried, kunyari, pag carried away tayo sa emotions kasi nagtatampo tayo.
Iba-iba kasi yung perceptions natin sa life, diba? Emotions. Oo, so we're being irrational na or like
Mm. Also pala, wag na wag kang magde-decide sa isang bagay kung galit ka, kung masaya, kung sad ka.
masaya.
Kasi for sure, hindi maganda kalalabasan ng mga pinagagawa nyo.
Mm. Mali yung mga <laughs> desisyon mo.
Totoo. Kaya, ipagpaliban mo muna.
Dapat yung at peace yung mind mo, yung walang ibang iniisip.
Mm-mm. Yung sober, yes.
Oo.
Kasi nakakatakot makapag-decide ka ng bagay. Wa- wala nang rewind.
Mm. Kaya yung mga yung mga drunk, ano ba ta- ano ba sa Tagalog doon?
Lasing.
Yo, yung mga lasing, wag na wag. Ito yung palagi kong pinopost or nire-remind sa inyo sa page eh, kung tanda nyo pa, na wag na wag kayong gagamit ng phone tapos i-call Oo, drunk text kayo sa mga ex niyo.
Magda-drunk text. Drunk call.
Mali yan, guys. So, I think that's it, no, for this episode.
Yeah. So that ends our third episode. And thanks so much, guys, for tuning in with us. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. And you can always follow our Facebook page, Peppercrayons, our sister page, Sagdi Lang, our Instagram, TikTok, and of course, feel free kung trip nyo lang naman to subscribe sa aming YouTube channel. You can also share this to your friends kung meron man kayong mga kaibigan, kapamilya, kamag-anak, or kahit kaaway nyo man, tapos feel nyo lang na baka makaka-help niya to, this video para sa kanila dahil may pinagdadaanan sila, feel free to share.
<laughs>
And maraming maraming salamat ulit. This is Peppercrayons.
And this is Barbara.
Maraming salamat ulit, and we'll see you in the next episode.
Bye!
Bye!